Tiyak na tiyak ko po'y magugustuhan ng mga bata itong niluto natin at parang chicken nuggets po ang dating. Manok po muna tayo ngayon ha, wala munang karneng baboy o kaya isda para mapagbigyan po yung iba. Patuluin niyo po muna yung natirang mantika na dumikit dito sa manok bago niyo po siya hiwain. Yun naman pong breading, ang ginawa ko po dun sa breading ay ganito. Pinagulong ko po sa harina na may konting asin at saka pamintang durog. Pagkatapos, inilubalob ko po sa binating itlog. Pagkatapos, pinagulong ko po sa breadcrumbs. Yung mumu ng pandesal o kaya naman pinitpit na biskotso. Ganun din po labas noon. Painit. O panibagong araw po, panibagong ulam syempre. Gisa na po natin ang ating sibuyas. Lagyan po natin ng bawang. Sangkutsahin po natin yan sandali. Mabulyawan na po kayo. Kung gusto nyo, ilagay nyo po ang pangalan nyo din sa baba ha? At yun po gagawin natin hanggang sa mapaos ako. Isama na po natin ang ating kamatis kung mura-mura at patisan na po natin. Konting patis lamang. Cornstarch po ito, isang kutsara. Lagyan natin ng isang tasang tubig. 2 kutsarang toyo, 2 kutsarang oyster sauce. Haluin po natin. Yan. Yan ang magiging sabaw natin. 2 minuto na yon. Naku, ang bango. Kapag ka talaga luto yung inyong sibuyas, bawang at kamatis, bago nyo ilagay yung susunod, ang bango. Pampakulay, carrots po. Takpan, sandaling-sandali lang yan. Lutuin po natin sandali yung carrots. O, pagkatapos po ng isang minuto, lagay na natin itong ating repolyo. 2 linggo na itong repolyo sa refrigerator ko, mga kaibigan. Nakalagay po sa plastic. Alam niyo, ang repolyo talagang nagtatagal sa loob ng refrigerator kapag kabalot na balot, ano? Kaya lang, bago pa tuluyang masira, eh lutuin na natin. Kahit papaano eh, mga ilan-ilan sa inyong manonood nitong ulam na ginagawa ko. <laughs> Takpan natin, isang minuto ulit. O yan, pagkatapos ng isang minuto, matigas-tigas pa yung ating repolyo pero lanta-lanta na ng konti. Pwede na nating isama yung susunod. Toge, hindi pa po nung isang araw eh, kagagawa ko lang ng salad na talagang marami ang nakagusto sa inyo eh, may natira pang konti. Alam niyo naman toge, sandaling-sandali lang yan, malingat lang kayo, bulok na. <laughs> Nagtutubig-tubig pa. Kaya dinesisyonan ko na at ginawa ko ng ulam. Kahit papaano eh, may makakapanood sa inyo nito na meron din ganitong klaseng gulay-gulay sa loob ng refrigerator na patapon na. O ayan, gawin nating ulam at ng mapakinabangan. O kahit anong berde ha, lagi ko sinasabi, kinchay, cilantro, dahon ng celery, sibuyas na mura, wag lang isip. Sama na natin to. Sabaw. Sinabawan ng konti. Takpan. Hinaan po natin ang apoy, bahagya na lang. At hayaan nyo nang maluto ng katitik yung ating gulay na isinama ng panghuli. O yun yun. Isang minuto. Kulo-kulo na ng konti, oh. O ayan. Ganda, di ba? Talagang tostadong tostado. Saka natin ilalagay. Kung yun ay kakain na kayo. Kung hindi naman, wag muna.
O, haluin po natin. Huwag nyo nang lalabugin yung gulay. At sayang naman ang nutrisyon. Sarap niya, no? Tingnan nyo. Parang chicken nuggets po ang lasa ng manok. Magugustuhan ng mga bata. Yun ang mga gulay eh, ang lasa eh, para pong chapsuy. Yun nga lang, mura-mura ang ating gulay na nilahok dahil po ito'y repolyo lamang at saka toge. Pwedeng-pwede na po yan. Magustuhan nyo po sana.
O, sa susunod ulit, Ron Bilaro po.